Matumba, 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 matumba.
Ang galing.
Hello at welcome back sa aking channel. Aktres na si Yasmien Kurdi di makapaniwala ngayon sa mga pinaggagawa ng anak na si Baby Raya Leila. Sa isang Instagram post ni Yasmien Kurdi, ibinahagi niya ang isang kuhang video sa kanilang anak na tila kay bilis ng lumaki. Tuwang-tuwa na nga si Yasmien ayon sa video na ibinahagi dahil nakakaupo na si Baby Raya Leila sa kanyang ika-6 na buwan pa lamang. Makikita nga na ang saya-saya ng sanggol habang siya ay kinukunan ng video ng kanyang mga magulang. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Umupo.
Opo nga.
<laughs> Mag-isa.
Ay, very good.
Raya.
Raya! Raya! Wow! Sitting down na yan!
Matumba, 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 matumba.
Ang galing. Diba? Sitting down na yan! Ang galing-galing! <laughs> Congratulations! Sitting na yan! Yan. Ayan. Ah. Wow! Nag-sit down na yan. Ah, ba't mo kinakain yung bangus?
Kinakain ng fish.
<laughs>
<laughs>
Oh, diba? Sitting down.
Eat the fish, eat.
Nakasit down na siya.